Update tayo mga ka-PHA. June 23 ngayon, di ba? Bali, 17 days na yung ating mga baby hamster na hinawakan natin. So, ito, di ba, yung hinawakan natin na yun na bagong panganak, bali 7 pieces yun, di ba? Ngayon, titignan natin kung ilan yung mga natirang nabuhay. Okay? Ayan. Okay, eto na yung parents nila. Nakita nyo, nagpapadedi pa. Ilan yung natira? 4. Okay? So, ngayon, makikita nyo na talagang walang connect yung paghawak sa mga babies ng mga Syrian hamster. Okay? Kahit anong hamster pa yan, kahit mapadwarf pa yan. Okay? Hindi konektado sa pagkamatay o sa pagkain ng mother hamster yung paghawak nyo sa mga baby nila. Kasi 'di ba, sabi nga nung nag-comment, kapag hinawakan daw yung mga babies, eh, ano daw, mamamatay na, tapos hindi daw natin pinapakita yung paglaki ng mga baby hamster. Okay, so ngayon, ito na. Makikita nyo, hindi nyo kasi talaga hawak yung buhay ng baby hamster nyo na sabihin nyo na ito, nanganak na 7, dapat lahat yan 7 mabubuhay. So, yung mga ganung ano kasi, nakadepende yan eh. Nakadepende sa ano nyo yan eh, sa pag-aalaga. Nakadepende sa parents ng ano nyo, ng mga hamster nyo. Nakadepende sa breeder nyo. Nakadepende rin sa binibigay nyo mga pagkain. Okay? Hindi po yan nakadepende sa paghawak kaya sila kinakain ng mga magulang nila. Okay? Mali po yun. Maling paniniwala yun sa ano natin, sa pag-hamster. Okay? Kasi yung iba, may masabi lang, maging ano lang, pabida lang, di ba? Sabi niya, nako, pag hinawakan mo yung mga babies niya, mamamatay na yan, kakainin na ng magulang nila. Okay? Meron kasing pagkakataon na ganito yung nangyayari, kaya kinakain nila yung mga baby hamster. Siyempre, typical Pinoy, bibili ng hamster yan. Okay? Wala pa silang sapat na kaalaman sa pagbibreed ng mga hamster, di ba? Ngayon, siyempre ang gusto nila lalaki at babae. Pagsasamahin nila ngayon sa isang lalagyan. Sabihin natin 2 to 3 months pa lang yung binili nila, tapos tumagal ng tumagal, siyempre, wala sa isip nila na magmamature yung hamster nila, magme-mate yun. Magugulat ngayon sila, Nanganak. Eh, pero bago muna yung nanganak, ganito muna kasi yung binibigay nilang pagkain sa hamster nila is for keeping lang, okay? Kasi magkaiba po yung food mix ng pang-keep na hamster kaysa dun sa pang-breeding, okay? Para pang ano, yung para dun sa mga breeder nyo. Okay, magkaiba po kasi ng pagkain yan. Ngayon, yung mga keeper na baguhan, na mga newbie na bumili ng pares, ang binibigay niyang pagkain is yung pang-keeping lang. Okay, so ngayon, eto na. Magugulat siya ngayon, preggy na yung female hamster niya. Nanganak na kagad, di ba? As in, nagulat siya, lumabas yung baby. Di ba? Tapos, oh, sabihin na natin nakita niya, malaki na yung tiyan, naihuwalay niya kagad yung male. Tapos ngayon, mga after 2 to 3 days, nanganak na yung female niya. Pero wala siyang kaalaman sa pagbi-breed eh. Ngayon, lumabas yung mga baby, kinain. Bakit? Bakit kinain? Kasi nga, hindi tama, hindi nakakondisyon yung female hamster nyo. Okay? Kaya niya kinain yung mga babies niya. Kumbaga, pag di niya kasi ginawa yun, maaaring dalawa lang kahinatnan nun, mga yayat siya o siya yung mamatay. Okay? Kaya niya kinakain yung mga babies niya. Okay? Kasi hindi siya nakakondisyon eh. Tapos, hindi nyo kasi na-check na nagme-mate na pala sila, nag-breed na yung dalawa nyong alagang bagong hamster, di ba? Ganun lang yun. Hindi konektado yung paghawak sa mga babies. Kasi di ba, yan nga, katulad nga sa video natin, simula nung babies pa lang yan, bagong panganak pa lang sila, di ba, hinawakan ko na. Oh, tapos may nag-comment pa nga, sabi, hindi ko daw pinapakita yung paglaki kasi nga, totally talagang kinain daw lahat. Okay? Hindi kakainin yan. Kinakain lang talaga nila kapag ka weak yung mga babies nila, pagka talagang hindi na kaya makasurvive. Kasi nga, pag yan, yung mga babies na yan, pagka dumidede sa kanilang mother hamster yan, ha? Ano yan eh, nag-aagawan sa nipple yan eh. Okay? Minsan, hindi nakakadede yung isa, na kulang na yung nakukuha niyang, hindi na sapat yung nutrition na nakukuha niya sa kanyang magulang. Kasi nga, nag-aagawan din sila sa mga nipple ng kanilang magulang para may makuha silang sapat na nutrition. Okay? So, ayan, makikita nyo, sa 7, ilan yung nakasurvive natin. Okay? Pero huwag kayo magpapasigurado na ano, na itong 4 pa rin na to is may chance pa rin ano yan, mabawasan. Pero sa sigla nila siguro mabubuhay na itong 4 na to. Okay? So, paano? Ito yung update natin ha. 17 days na simula nung hinawakan natin. Okay, yan, makikita nyo. Ito pa rin yung parents nila. Diba? Ito pa rin yung ano, yung lalagyanan nila. Baka sabihin nyo, pinalitan natin, di ba? Ay, may lumot, oh, di ba? Ngayon yung anak nila, oh.
O, di ba? Yan yung apat na natira. Dahil ano yan eh, pito yan eh. Di ba? Pito yung magkakapatid. Ngayon, apat na lang. Bali, tatlo yung hindi nakasurvive sa ating mga baby Syrian hamster. Okay? So, di ba, dun pa nga sa video natin, may hinawakan pa nga tayo na Roborovski. Sa susunod na natin video yan, titignan natin kung yung sa Roborovski natin, eh, di ba, mas maselan yung sa Robo, di ba? Yun, sa Robo natin, bagong panganak din yun, hinawakan kaagad din natin, di ba? No, titignan din natin yun. Kasi para mawala yung haka-haka at saka yung mga imbentong paniniwala na yun, di ba, na kapag hinawakan daw, eh, mamamatay. Okay, kakainin. Kakainin pala, kakainin ng magulang ng kakainin ng parents hamster nila, okay? So ngayon, walang katuturan yun, ha? Ayan, ha? Kasi si PHA, pinapakita niya sa inyo yung talagang nangyayari. Okay? Based sa experience. Hindi tayo nagbe-base sa mga sabi-sabi lang ng iba na walang naipapakitang ebidensya. Okay? So, paano? Ayan. Apat, ha? Titignan pa natin hanggang sa paglaki niyan. Okay? Titignan pa natin kung mabubuhay pa yung apat na yan. Okay? So, ayan. Paano mga ka-PHA? Okay na. Ayan ha. Apat na lang. Apat.